Hello mga amigas, amigos. Ito, sobrang, sobrang ano, ah, ulan. Hindi ko na alam kung paano buksan. Oh. Ay, ito pala. Ayun. Ang lakas-lakas ng ulan po. Oo. Grabe oh. Sobrang lakas ang ulan. Ayan mga amigas, amigos, kanina mula nung pagdating ko dito, sobrang init ng araw. Pero ngayon, oh, oh, umulan kaya pala. Kaya pala, sobrang init dahil gustong umulan. Kumusta, kumusta mga amigas, amigos? Ang sarap ng ulan. Hmm, ayan po. Okay, sarado na po. Hmm. Grabe, no? Tapos ang sarap, ang sarap mag maligo dyan, oh. Sa tumutulo. Ano kaya kung maligo ako ngayon? <laughs> Ay, ay, ay. Tayo na, maligo tayo.